Walang bisang kasunduan. Ayon sa iyong liham, pinapirma ka ng iyong asawa sa isang kasulatan o kasunduan na kayo ay hiwalay na. May bisa ba ito o wala? Ayon sa ating batas, ito po ay walang bisa dahil dalawang klase lang po ang pwedeng makapagpahiwalay sa isang mag-asawa. Una, kapag isa sa inyo ay patay na. Pangalawa, kapag ito'y napagdesisyonan na ng isang korte o ng isang judge na kayo ay hiwalay na sa pamamagitan ng annulment. At tungkol naman sa suporta sa iyong anak, pwede kayo mag-file sa isang family court kung saan kayo nakatira. At kung tungkol naman sa kriminal na aspeto, pwede po kayong magsampa rin ng kaso ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act of twenty oh four. Yun po ay ang Republic Act ninety-two sixty-two, kung saan kayo magpa-file ng criminal aspect ay sa isang regional trial court kung saan din kayo nakatira. Ayun po. So yung kasunduan po ninyo ay wala pong bisa. Ayun po.